Magandang araw mga boss, no? So, may mga ginagawa tayo dito ngayon, araw ng linggo. Ito, dalawang Hyundai Accent para sa new look. Ito siya mga boss, uh, nagawa ko na ito dati na dalawang taon na nakalipas, no? Itong pula naman, uh, bagong customer yan. So ito ay umuwi ng probinsya, nawalan daw ng aircon doon, tapos kinalikot, napalamig naman, pero ang problema, nung habang tumatagal, habang bumibiyahe pabalik dito ay nagyeyelo ang tubo, no? So dinala sa akin ngayon, tiningnan ko ang wiring. So nakita natin yung wiring, tapos dahil uh, two years na siyang hindi nalinisan, at uh, ang odo niya ay two hundred na mahigit, kaya in-advise ko na linisan na rin, no? Dahil ito ay pinapang-grab. Ito namang isang mga boss, galing na sa ibang talyer yan, uh, compressor yung suggestion na papalitan. So upon checking, nakikita ko hindi sira ang compressor. Kaya pinabaklas ko sa kanila. Common issue sa mga Hyundai Accent mga boss, no? Yung mga ginagawa natin, halos paulit-ulit. Kaya medyo hindi ako nakapag-upload ng Hyundai Accent niya new look dahil tapos na ako doon sa mga ganong ano, na-solve na natin ang pinaka-problema. Kaya ito, uh, linis na lang ito. So yung iba namang nagda-diagnose dyan, napapalitan ng compressor, uh, eh, general flushing, depende po yan. Pero sa akin mga boss, bihira pa ako nagpapalit ng compressor. Katulad nung ginawa ko kanina, hindi ko lang na-video, Hyundai Accent din, twenty twenty. Kay sir, nagtaga dyan sa Ortigas, ano. So doon sa isang talyer na pinuntahan niya, thirty-five thousand daw ang abutin palit compressor. Nung chinik ko mga boss, six five lang binayaran sa akin, hindi palit ang compressor. Solve ang aircon, gumagana ang aircon, magandang lamig. Kaya ito gagawin natin ngayon, no? Ayan. So, paklas ko lang itong bumper. Ito naman, babaklasin ko yung dashboard. Linis lang to. Pero, ano lang ito mga boss, ito pakita ko sa inyo. Hindi ko na babaklasin itong buong dashboard niyan. Iaangat lang natin yan para hindi tayo magbaklas ng ganito. Angat lang natin, tapos dudukutin natin evaporator doon sa ilalim. Okay? Para iwas puro gas-gas ng ano. Update kayo mamaya. Ito, kinakalas na nila to. So, ito, nakalas na. Uh, napalitan ng filter dryer. Napalitan rin tayo ng pressure switch. Kasi, uh, ayan, shortage yung pressure switch niya. Kaya pinalitan na rin natin. Ayan, so palitan ng mga o-ring, automatic yan. Ngayon, uh, i-scan natin ulit ito, no? So, ito ay eighteen thousand pa lang ang tinakbo. Bihirang-bihirang gamitin mga boss. Kaya, si sir ay nagpa-check na rin doon sa ibang Shop at hindi na solve ang problema, no? At titingnan natin kung tayo makachamba dito, masosolve natin. Kaya napunta si sir dito sa C six Taytay Rizal. Okay, upload ko kayo mamaya mga boss pag scan na tayo tapos paandarin na natin. Ito na mga boss, na malamig na yan. So ito siya. Ito na yung rating yan. Umiikot na yan. Okay. So pinalitan ko na rin yung pressure switch, may tama rin yan. Scan natin. So naka-on ang aircon yan. Yan. Tapos yung auxiliary fan low, ayan, umiikot. Nakalow lang tayo, no? Tapos yung aircon, ayan. Patay mo ang aircon yan. Papatay natin yung aircon. Tingnan natin kung mag-go off yan. Off mo aircon! Off! Buhay! Ayan mga boss. Tapos yung pressure switch, yung reading ito. Sa inyo, makita natin na parehas may reading yan. Ayan. Ayan ang reading ng pressure switch mga boss. Okay. So, balik na tayo. Ayan, no D T C. Okay. No D T C tayo mga boss dito. Okay, so pag may mga problema sa ganitong mga sakyan, pwede kayo mag-message mga boss. Okay, P M lang sa page natin. Thank you.